Hanggang ngayon, pinagseselosan pa rin pala ng fans nina Donny Pangilinan at Belle Mariano si Kathryn Bernardo, lalo na ngayon na magkasamang judge ang dalawa sa Pinoy Got Talent. Nakabantay ang DonBelle fans kina Kathryn at Donny, inoobserbahan ang mga kilos at galaw. Alam nilang hindi raw tinitingnan man lang ni Donny si Kath kahit magkalapit lang ang kanilang upuan, bagay na pinasinungalingan ng fans ni Kathryn. Nag-post sila ng video na titig na titig si Donny kay Kathryn habang nagsasalita ito. Kaya, paano raw nasasabi ng DonBelle fans na dinedma ni Donny si Kathryn? Pinansin pa nga ng fans ni Kathryn na kinikilig si Donny habang nakatitig kay Kathryn, nakatin siguro sa aktres nang nabulol itong magsalita. Saka, sa simula pa lang ng PGT, may sinabi na si Donny kay Kathryn ang, "It was really an honor na makasama ka," so, saan daw galing ang ganong chika? Ayon naman sa casual fans, matitigil lang ang pagseselos ng DonBelle fans kapag nakumpirma na may relasyon na sina Kathryn at Lucena Mayor Mark Alcala.